Oh, idol!
Huli na ako, huli na, huli na.
Ano, uli na mga idol. Ay!
Ay, yaman.
Makawala mga idol, makawala. Malas.
Tingnan natin.
Daddy, kumuha ka ng sibuyas.
Sibuyas ba ang pain? Pwede ba yun?
Oo.
Pwede pala yun. Mamimingwit ka rin.
Opo, nakita ko doon sa Facebook. Kinain yung, ano? Kinain yung sibuyas ng isda, sobrang laki. Sa dagat.
Ay, pagkatapahuli ah.
Daddy! Daddy, kumuha ka ng sibuyas. Sige na. Sige na. Sige na.
Muntikan lang.
Idol, ubos pa ang mga pain mga idol.
Ayun, huli. Huli na naman. Ah, mapahuli ah. Huli. Ayan. Huli na naman oh. Bantayan natin to kay ano, kay Toto. Toto Astronomo. Yun.
Idol.
Kinagat-kagat daw oh.
Sipong.
Yun. Ayun, huli.
Uy.
Huli, huli.
Uy.
Ay, ayun.
Uy. Uy.
Laglag.
May nahuli?
Sana? Ito, huli.
May huli tayo?
Huli.
May nahuli.
Ayan.
Huli.
Dito sa may duyaw, butangas, may duyaw.
May diyaw. Din na diyaw. Din dire.
Tara.
Dire.
Oo.
Dire.
Dito.
Ay, mo galing eh. Ayan. Dami no. Dami no.
Nina. Nina.
Dami.
Sibuyas.
Oh, dami no. Oo.
Oh.
Laki no.
Sibuyas, no?
Ayan. Ayan, mga kaklasikal oh. Ang galing ng mga bata na ito manghuli oh.
Idol, auyog. Aming kasama ang taga-video.
Sino?
Daddy, kumuha ka na ng sibuyas.
Ayan mga kaidol.
Mga idol, huli na ni. Mga iri, mga idol.
Yun, huli naman daw. Yun, ayun, huli na naman. Ayan.
Huli mga idol, huli.
Huli na naman.
Mga idol.
Yan.
Dami mga idol.
<laughs> Huli. Yan. Panay huli ah. Tok.
Basa gid si Ipon. Idol.
Ayan.
Lagay muna daw siya ng pain. Ayan, lagay ng pain oh. Ayan. Kahuli naman tayo ulit yan.
Yahoo! <laughs>
Sige. Makahuli tayo yan.
Mga idol, dami naman ng mga idol.
Huli naman daw. Ayan. Ayun, huli na naman. Galing.
Idol! Ano mga idol?
Huli naman.
<laughs>
<laughs> Hindi nga. Huli naman ulit mga kaidol. Ayan, ayan. Ayan, lagay naman na doon. Galing. Galing mangingit ng mga bata to ah. Ayan na. Yan pa yung dalawa doon. Ayun, mahuli din. Huli naman yung isa. Ayan.
Pit, pit.
Ayan. <laughs> Galing. Siyan yan. <laughs>
Dami na yan.
Ayan. Yung kinakagat-kagat naman oh. Oh, yun, oh, na, kinakain na.
Idol, mga idol, dami naman eh.
Wala.
Atakas mga idol, ako sa pain.
Nakatakas, wala nang pain.
Nakamanto.
Ayan, naglatag naman siya ulit. Bubalik na siya ulit.
Mga idol, dami naman yung mga idol.
Yun, huli naman daw.
Ah, nakatakas mga idol, nakawala.
Nakawala.
Wala.
Wala ulit. Ayan, tingnan natin.
Idol, mga idol.
Yun, oh, kinakagat-kat na oh. Yun, kinakagat-kat na. Yan, hinihila na yung ano. Tansi.
Yan. Takas.
Matakas.
Wala akong makilig. Pili makilig ko na ito. Takas.
Muntik lang.
Mga idol.
Yung siya kinakain oh. Steve, kinakain na. Ay, hinihila, hinihila. <laughs> Ya, ada kasili no?
Igo akong gabi.
Kakaon.
Oh, dawe.
Oy. Wala.
<laughs>
Ayan ang mga idol ang pahuli dito.
Ayun na, huli na dun. Ayan, huli na kay Steve. Ayan. Huli na kay Steve, huli. Huli. Ah, dala, ang dami na. Madami na huli sila. Ay, tinuktok ng manok. Tinuktok ng manok.
Yung kasi do.
Yun yo.
Dami mga idol.
Yan na kinaon, tinuktok ng manok. Ayan, dami na oh.
Ko?
Doon po.
Nasaan na ay ng kamay mo?
Ayan na. Dami na oh.
Pwede ko hawakan?
Dami din dun oh. Sa ini, ano?
Doon.
Ayan.
Yung nagakita.
Ayan oh.
Ko ayaw.
Dami. Halos mga ano na. Ayan, malaki din yung iba oh. Harap oh.
Tala, saan tayo?
Ayan mga kaklasikal oh.
Saan tayo?
Gagaling ng mga bata na to manghuli ng isda dito. So hanggang dito na lang ang video natin mga klasikal. Maraming salamat sa panonood at inyong suporta. Sa muli ulit. Maraming salamat.
Ay, liit oh.